Ah, wala eh.
Track na kanyan, track na.
Wow, wow, wow. Ah, balo kaya rin. Hanggang ala yung wifi pala na eh, pwede yan eh. O, yan, very good ya pala ini. Kahit ala yung wifi, oh. Atatrack na eh. Yan, okay. Maganda, maganda subukan. So, yan, ginagamit na natin kung stabilize yung ano, yung gimbal natin. Ayan, oh. Hindi nyo lang nakikita kasi ito na sa mismo yung ginagamit ko. So, nandito ngayon dito sa bahay, yan, oh. Medyo naglilinis kami. Ayan, si Jimmy, kasama ko. Tingnan lang natin kung stabilize talaga yung kuha nito, nitong D J I. Gusto kong masubukan kasi first time ko lang ginagamit to. Yan. Ito yung nilinis namin kahapon. Yan, ang daming basura. Plastic, plastic. Pwedeng magtanim dito kahit mga okra lang, kaya talong. Ito yung ano natin, yung ginagawa natin dito. Stop muna tayo. Wala tayong budget. Yan. Hindi pa tapos. Pero tatambak muna tayo rito. Kasi marami pang tambakin na yan. No? Nakikita nyo. Tambakin na. Bali, hanggang dito tambak niyan eh. Bali yan. Ito. Ito ang tambak niyan. Ayan, oh. So yan, nagagamit pala natin. Ito, pinaka-kusina ito. Dami rin tambakin ito. Ayan, oh. Ayan. Tapos yung asintada niya hanggang dyan sa itaas. Makikita mo. Yan. Tapos yung ano natin, C R, comfort room, yan, no? Lalagyan pa ng beam. Kumbaga, wala pa siyang beam, tapos bubong na lang. Tapos, siyempre, tambak. Yan. Tinitingnan ko itong ano, itong ginagamit kong gimbal kung talagang maganda yung stabilize niya. Di ba yung mag-hi ka pa mo? Hi, ang hi! Huh? I love you!
Hi!
I love you!
I love you!
<laughs> Yan. Yan yung kasama ko rito, nagtatrabaho. Ito, dapat tambakan din to yan. Pero lilinisin muna namin. Inayos lang namin konti. Balak ko pag may budget. Dahil ito yung pinakamuho niya na yan, no? Pinakamuho niya. Bakuran namin kahit kapantay lang nito. Para ano, para pag tatambak kami rito, hindi lalabas na yung buhangin. Yan. Pero sa ngayon, ano muna, linis-linis muna tayo. So ganda ito, ito na yung bahay natin, ayan. Marami pang kailangan. O, yan.
Marami pang kailangan to. Bintana, kuryente, finishing, tambak. Dito, bubong. Pinakabubong, wala pa dito. Dahil ito, terrace na maliit. Tapos bakod, tambak. Marami pa. Marami pang kakailanganin dito. Alston J! So, eh, susubok tayo tangkay katangkay. Ayan o, yay, hi! Hi, hello, hello. Hello, hello. O, yan na. Hello muna, hi mo si Tita Ganda. Hi. Hello, Alston Jace. Wow! Good morning. Good morning. Oh. Kilala mo yan, Jace? Kilala mo yan? Oh, yan oh. Good morning muna sila. Bibidyo tayo ne, nak ne. Oh, Ate Miela. Sino yan si Ate Miela? Namnam na ka? Namnam? Namnam na ka? Ah, ano yan mintay, mami?
Where's mine?
No kamunta, mami? Ag-video kami eh.
Tulak mo tayo, tulak.
Ah, o tara dito tayo, punta natin si mami. Ink, ink, ink. Um, um.
Din! Ba't tapatan ng kangkong?
Itambakan mo rin yan eh. O tal na may pa mo ni mag-video ko sa guli, subukan kaya mo yun kay.
Ako kayo kanina yata pa. Hindi pa rin.
Ngayon eh. Alam mo kami. O, sige.
Kasi pintanang pindan.
Huwag yan ni mamamal daw yan oh. Uwa, masanting gabon kay ba't masanting yas laging aldo ne.
Hindi nang tinanam kay.
Na.
Saging.
Taretang king mami keto. Oh.
Ay, uy!
Mm.
Uy!
Okay guys, so paano? Uh, hanggang dito muna. At least nasubukan ko na. Titingnan natin kung ano yung outcome, kung hindi siya maggaralgal o maalog. Yan oh. Ito, ang daming basura, oh. Lililinis namin. Mm. Okay, bye-bye.